Ah, <laughs> binigay niya yung pacifier niya. Wag lang yung hair.
Nalagay mo sa bibig mo.
Chabing and Ate Scarlett.
Doon daw.
Give mo sa kanya yan, ate.
Yay!
Yan, may playmate ng ate. Ah, wag naman yung hair, Chabing. Mama, ma, sabunutan mo.
Ay, no, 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 no! Chabing. Ate yan. Mahaba na yung hair ni ate. No. Ate yan. Sorry, ate.
Buti hindi gumaganti yan. Kay Jillian yan, gagantian mo.
Hmm. Ala, hindi natin alam. Po, operate yan.
Mac, i-operate mo nga yan, Mac.
Ano ba naman kasi yan?
Kaloka. Operate mo nga, Chabing.
Hindi naman kagaya kay ate mo na ano lang.
Daddy.
Saan na ba kasi napunta yan?
Ayun, hindi ko na alam.
The red.
Bigay mo kay Makmak mo.
My the P.
Makmak, ano mo nga yan?
Mommy.
Mahirap. Iba naman yung mga tabi.